Most Admired Athlete Carlos Yulo, missing in action, sa pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Kasalukuyan nang hinahanap ng mga netizens ang tanyag na atleta na si Carlos Yulo na itinanghal na Most Admired Athlete, subalit tila siya ay hindi nagpapakita sa kasagsagan ng mga epekto ng Bagyong Kristine. Maraming tao ang umaasang makikilahok siya sa mga aktibidad ng pagtulong sa mga biktima ng bagyo, lalo na sa mga ganitong pagkakataon na nangangailangan ng sama-samang pagkilos o bayanihan. Para sa ilang netizens, ito na sana ang pinakamainam na pagkakataon upang ipakita ni Carlos ang kanyang pagiging huwaran hindi lamang sa larangan ng sports kundi pati na rin sa mga gawaing makatao. Ang kanilang pagkadismaya ay mas lalong tumindi dahil sa kawalan ng anumang impormasyon o post mula sa kanya na nagkukumpirma na siya ay aktibong nakikibahagi sa mga relief efforts o nag-aalok ng tulong sa mga naapektuhan ng bagyo. Sa kabila ng mga batikos, may ilan ding netizens ang nagbigay ng opinyon na hindi naman obligasyon ni Carlos Yulo na tumulong sa panahon ng sakuna. Ayon sa kanila, mas makabubuting tingnan ang mga pondo ng gobyerno para sa mga proyekto ukol sa flood control kaysa hanapin ang isang individual na atleta. Tinutukoy nila na sa kabila ng kanyang katanyagan, ang responsibilidad sa pagtulong ay hindi lamang nakasalalay sa mga kilalang personalidad, kundi sa lahat. May mga gumagamit ng social media na nagbigay diin na ang mga pagkakataong ito ay dapat samantalahin ng mga tao para suriin ang tunay na estado ng mga pondo at suporta mula sa gobyerno. Ipinunto pa ng ilan na kahit ang kanyang sariling pamilya ay hindi natulungan ni Carlos, kaya naman hindi na niya kailangan pang magbigay ng tulong sa iba. Ang mga ganitong pahayag ay nagpapakita ng magkakaibang pananaw ukol sa responsibilidad ng mga public figures sa mga ganitong sitwasyon. Sa kabilang banda, may mga nagbigay ng suporta kay Carlos at sinabing ang kanyang mga nagawa sa larangan ng esports ay hindi mababawasan ng kanyang kakulangan sa pagpapakita ng suporta sa mga biktima ng bagyo. Anila, mahalaga ring pahalagahan ang kanyang karapatan na magpahinga o hindi makilahok sa mga ganitong aktibidad kung hindi ito ang kanyang kagustuhan. Sa kabila ng mga magkasalungat na opinyon, ang isyu ay nagpapakita ng mas malawak na diskurso sa lipunan tungkol sa pananaw ng mga tao sa kanilang mga idolo. Ang mga netizens ay tila may mataas na inaasahan sa mga kilalang tao, lalo na sa mga pagkakataon ng sakuna, na sana ay maging inspirasyon at tulay ng pag-asa sa mga nangangailangan.
Ngunit sa huli, ang mga opinyon at reaksyon ay naglalarawan lamang ng masalimuot na ugnayan sa pagitan ng mga celebrity at ng kanilang mga taga-suporta at kung paano dapat silang magpakita ng malasakit sa mga panahon ng krisis. Sa sitwasyong ito, mas naging mahalaga ang pagtutulungan ng bawat isa sa komunidad kaysa umasa sa iisang tao lamang. Mahalagang tandaan na ang bayanihan ay isang pangunahing bahagi ng kulturang Pilipino at sa mga ganitong pagkakataon, ang pagkakaisa ng lahat ay dapat maging pangunahing layunin. Sa huli, umaasa ang mga tao na sana si Carlos Yulo ay makahanap ng paraan upang ipakita ang kanyang suporta, hindi lamang sa mga biktima ng bagyo, kundi sa mga mahalagang isyu na kinahaharap ng lipunan. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.